Good morning, what a blessing. Siyempre, ang ibibida natin ngayon is isang magandang opportunity in the IT industry, in the marketing industry. So, siyempre, kung sino ang pinakamagaling na SEO services sa buong Manila. Sabihin natin buong Pilipinas, marketplace based, search nyo SEO. Pangalawa, e-commerce. Pangatlo, graphic design. So, kung makikita nyo dito, syempre, nandito lang tayo sa Cebu. <laughs> Pero, ang pinaka-interesting at blessing, number one ako ulit. Madali lang yun. Competitors, well, number lang yun sa akin. 2 days, 3 days, wala na. Wala na akong competitors. Siyempre, nandito tayo sa isang base ng marketing. Oh, kita niyo yung Cebu. Yan oh, Cebu yan oh. Cebu yung damit niya, oh. Cebu. Ayan, Cebu yung damit na yan. So, sinishare ko lang itong podcast na ito. Siyempre, meron din tayong mga ideas, mga ethical na problems na naisosolve, mga errors na naisosolve. So, syempre, planning ko talaga is yung mag-move ako sa Maynila. But in case of this curiosity and syempre sabi nila na space management, ang setup ko kasi ngayon, medyo ano na eh, troublemaking eh. Pero it doesn't matter na kung saan kang location is problem yun. No. Sa haba-haba ng opportunity at ilang araw nagawa ko yung history sa isang bagay na construction designing. Natapos ko yun. And then, right now, napatunayan ko again sa research ko, sa sarili ko na pag gusto ko ang isang bagay, magagawa ko agad within 2 days. Pinakamahaba na yung 3 days. So, kung babasehan nyo na lang sponsor ads para lang makakuha ka ng engagement, clients, di na ako mag-invest niyan for my side kasi syempre may skills ako. Pero ikaw, negosyante ka, may pera ka, syempre. May mga empleyado ka nagtatrabaho sa'yo. Syempre, responsibility mo yun. Nasahuran sila ng malaki at You're not sure na yung engagement na yun, yung pera na yun, binuboost na yun is may return at merong permanent. Sa akin, walang boosting. <laughs> Pero permanent yun. Yun yung ano ko, permanent. Siyempre, this kind of skills and knowledge, hindi ka basta pwedeng magiging isang leader kapag wala kang ganito eh. Wala kang pinag-aralan sa ganitong industriya eh. Meron ka lang pera, pero hindi mo alam paano mo i-manage yun. Yun. Ako, every time, minamanage ko yung skills ko, but short ako sa budget. In reality. Too much expenses sa mga softwares, sa mga other activities, sa self-mobilization, but soon or later, syempre, ma-achieve ko yung financial na yun. Syempre ngayon, syempre mag-birthday ako next month. Magto-29 na ako. Yun yung parati ko sinasabi ko na my goal, yan, being a top number one person in social media marketing base. Mapa website, landing page, e-commerce, graphic designing, marketing, yun yung imi-major ko. Pasensya na lang sa mga matatabunan ko ng mga baguhan or matagal na sa ganitong industriya ng market. Siyempre, <laughs> well, meron tayong goal sa sarili natin eh. Yung goal kasi natin dito is being a major, being high quality premium person sa lugar kung saan naka-base yung mga IP address natin, syempre. Ngayon, isa lang ang masasabi ko, this Sunday, what a blessing moment. Bless the Lord. Marami akong nagawang achievement, marami akong nagawang opportunity na hindi kaya gawin ng iba. Syempre, yun yung pinaka-the best sa lahat. Yung mag number one ka. Number one. Zero, zero, zero ads. Zero ads. Yung iba nga, nakakadikit na nga lang sa mga, ano kay, kung hindi lang to sponsor ng base ng Facebook company, well, hindi sila makikita eh, kasi, well, sabi ko nga, ethical problems. Sino nakakaintindi ng ethical problems sa binary code? Alam nila yun. Pero sa hindi nakakaintindi nun, Google nyo na lang. Nandiyan naman si Google. Pero syempre, ibig sabihin ng ethical problems, nakabase pa rin yan sa marketing, sa software development, at doon mo magkakaroon ng idea. Doon magre-rely lahat yung mga binibigay ni Google for means, definition, and syempre other info. So yun lang. What a blessing moment. Number 1 ulit. Never na ako maging number 2, number 3 sa 3 major na target ko ngayon this month. SEO, e-commerce, graphic design. Yun yung pinaka target ko in this month. Sa susunod na month, iba na naman yun. Siyempre, pagkatapos ng target, target, and then wala na. Permanent na yun. Mahirap na, mahirap, mahirap na, mahirap na sapawan. Yun lang. Yung mga matatagal lang na lumalabas, nagpa-pop up sa marketplace for company services, well, saglitan siguro mga 7 hours, then bigla mag-collapse. Yun. Well, that's the reality. So, masasabi ko, business is business.